Hey, hey!
Oh! We're live here in West Park Clark, Global City Clark. Are you ready? Go! Come on, everybody. Galing mo, Amiela. Let's go! Cinco!
Ilang araw ka nang tulala at tula. Lumilipad ang isip, sino bang may gawa? Di makatulog, di ka makakain, di ka makausap, ayaw magsalita. Okay lang naman sa akin kung ayaw mong sabihin. Basta mahalaga, sumama ka at tayo'y magsasaya. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Iyugyug mo lang todo, lahat ay gumalaw. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Sama ng loob ay ating isigaw. Sa dami ng problema, gusto pang magmukmok. Hindi ka na mabiro, gusto pang manuntok. Lahat naman ng tao ay may problema. Kaysa malungkot, tayo ay magsaya. Galaw-galaw din tayo, huwag laging seryoso. Itaas ang kamay at sabay-sabay iwagayway. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Iyugyug mo lang todo, lahat ay gumalaw. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Sama ng loob ay ating isigaw. Sige lang, sige lang, tayo ay tumayo. Ipakpak ang problema, mag-enjoy ka ngayon. Sige lang, sige lang, sasamahan kita. Kahit ang puso mo'y may mahal na iba. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, sige lang, Ilang araw ka nang tulala at tula, lumilipad ang isip, sino bang may gawa? Di makatulog, di ka makakain, di ka makausap, ayaw magsalita. Okay lang naman sa akin kung ayaw mong sabihin. Basta mahalaga, sumama ka at tayo'y magsasaya. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Iyugyug mo lang todo, lahat ay gumalaw. Sige lang, sige lang, tayo ay sumayaw. Sama ng loob ay ating isigaw. Sige lang, sige lang, tayo ay tumayo. Ipakpak ang problema, mag-enjoy ka ngayon. Sige lang, sige lang, sasamahan kita. Kahit ang puso mo'y may mahal ng iba. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Kahit ang puso mo'y may mahal ng iba. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Kahit ang puso mo'y may mahal ng iba. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Di ko mapigilan, tayo ay sumayaw. Lalo't magaganda ang ating natatanaw. Sadyang gumagalaw ang katawan at paa, at gusto pang maglambada. Puso'y kumakabog habang yumuyugyog. Walang pakialam basta't mayroong tugtog. Sino mang makasayaw ay okay lang, basta tayo ay mag-e-enjoy lang. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka pare. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka mare. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka kuya. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka ate. Sige, sige, sumayaw ka si lolo at si lola. Sige, sige, sumayaw ka si tito at si tita. Sige, sige, sumayaw ka si mama at si papa. Sige, sige, sumayaw ka, kalimutan ang problema. Sige, sige, sumayaw.
Sige!
Luzon, Visayas, Mindanao! Tutok na! Magbibigay na naman tayo ng saya araw-araw. We are live here in Clark Global. Here we go!
Di ko mapigilan tayo ay sumayaw, lalo't magaganda ang ating natatanaw. Sadyang gumagalaw ang katawan at paa, at gusto pang maglambada. Puso'y kumakabog habang yumuyugyo, walang pakialam basta't mayroong tugtog. Sino mang makasayaw ay okay lang, basta tayo ay mag-e-enjoy lang. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka pare. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka mare. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka kuya. Sige, sige, sumayaw, sumayaw ka ate. Sige, sige, sumayaw ka, si lolo at si lola. Sige, sige, sumayaw ka, si tito at si tita. Sige, sige, sumayaw ka, si mama at si papa. Sige, sige, sumayaw ka, kalimutan ang problema. Sige, sige, sumayaw.
Let's go!
Come on! Sige, sige, sumayaw. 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 Sumayaw ka pare. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka mare. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka kuya. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka ate. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka pare. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka mare. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka kuya. Sige, sige, sumayaw. Sumayaw ka ate. Sige, sige, sumayaw.
Luzon, Visayas, Mindanao! At sa masulok naman to, live na live po tayo dito sa Clark Global. Dito po tayo, kaya nga ito sa Penthouse, West 804 Clark Global City. Nako! Ito parang Will Tower, parang napakaganda po. Ipakita mo nga, Direk Randy! Yo!
Magandang hapon sa inyong lahat. Wow! We are live here dito po yan sa West Aeropark Clark. Ito po yung parang BGC nila. Ito yung parang Bonifacio Global nila. Napakagandang lugar po. Actually, sa baba po ay ang opisina ni Secretary Vince Dizon na talagang pinanta. Pero itong lugar na ho ito, nako, ang ganda ng kwento ito. Madaling araw, naghahakot kami out of the Clark International Airport. Dito kami lumipat. Pagkatapos namin yung mag-show, nag-meeting kami. Ano dapat gawin? Lipat tayo dito po. Yan, sa West Aeropark, Clark Global City!
Hey, hey! Hey!